Ayan, mag-aadobo daw po yung aking mahal na ang asawa ng ano. Dahil wala siya ring pasok ngayon, siya daw ang magluluto at kami nag-asikaso sa warehouse. Siya naman ang mag-aadobo ng, ano yun, Daddy?
Pusit.
Ano?
Pusit.
Wow. Anong klaseng pusit?
Hindi ko alam eh. May iba-ibang klaseng pusit. Malaking pusit yun.
<laughs> Siya daw po ang mag-aadobo. Ayan, tingnan natin. Ayan. Ayan. Thank you, Lord, that ako'y may asawang magaling magluto.
Magaling-galing.
Magaling magluto. Masarap magluto. Wow, garantisado. Macho. Wow!
Galing-galing yan.
Guwapito. Kaya mo ba to? Jumbo? <laughs> Bakit?
Jumbo hotdog, kaya ba ba to?
Ano?
Jumbo hotdog, kaya mo ba to?
Oo, hindi mo na-gets yung kanta ko. Eh, papuri lahat sa iyo yun ah. <laughs> Oh. Hindi mo na.
Tawag dito.
Magaling magluto. Masarap magluto. O, diba? Mga ano yun ah. Yan. Tapos anong next, man? Bawang, sibuyas. May bawang ka na dyan.
Wala pa.
Yan. Mag-ano ka pa ng sibuyas. Oh, galing ng asawa ko. Magagayat ng sibuyas. This is it, pansit. Ang kanina kasi adobo. Ngayon daw gagataan na lang. Saan ka pa? Nag-change topic kami.
Change topic.
Ayan po. Nag-change topic po kami. Kaya imbis na adobo dapat ay naging ano, ginataang pusit na lang daw po na walang lahok kundi kamatis.
Kamatis lang, gulay.
Walang gulay. Ayan, ganyan po pagka magluluto ang lalaki, eh talagang hindi ko alam kung ano. Yung iba lang naman siguro. Kasi ako talaga, <laughs> ano yan eh, dapat tanggal agad yan eh. Hayaan muna natin kasi diskarte niya yan eh.
Makakulo na ng konti.
Asan yung gata? Yan o, Coco Mama. Di lagyan mo ng konting tubig.
Oh, pwede tayo kumain. Okay. Teka, tikman muna natin.
Oo.
Oh. Hanggang dalawang tikim pala dapat. Ano? Baka masyado nang kumulo yan. Paminta, meron na yan.
Oo. Maanghang na nga.
Kasi inano mo yung ano, makayanan kaya ng mga bata yan.
Ang kulo na lang to. Magugustuhan nila to.
Dapat kasi hindi mo ginayat yung sili na haba.
Tinanggal ko na may mga buto. Para hindi masyadong maanghang.
Tikim. Kaya lang sobrang lutong-luto na to. Baka ito'y tumigas na. Aba, ay maanghang. Sarap. Lagyan mo ng konting patis pa.
<clears throat> Kukulo pa rin.
Kaya lang maanghang.
Okay na.
Kaya lang maanghang. Tama na.
Okay, pwede na.
Okay na.
Let's eat.
Let's eat na.
Oo.
Kakain na, Iris! Froilan! Miracle! Christian!
Sa hanggang bukas na yan.
Sarap. Eh, dapat nililinisan yung pinag-ano.
Oo nga, eh, wala na tayong plastic. Isang lang plastic.
Ayun ah. Yung pinaglagyan ng pusit. Ayan, plastikin. Sarap! Grabe. Panalo ba? Ano? Tanggalin na sa ano? Tubig? Sa apoy?
Sarap lalo na kung may talong yan, ano?
Ano, tanggalin na?
Ano na? Ah.
Ang galing. O, sama mo na rin yung kuko, mama, ano?
Ano?
Ah, ganyan ang ano, pag nagluluto. Kailangan naglilinis din, ano?
Yes!
Yeah, galing naman ang asawa ko. Very good na very good talaga. Tapos yung patis, balik mo sa pinanggalingan, ano? Ano, galing ng asawa ko talaga. Mm. Yeah.
Bakit?
<laughs> Wow. Oh, sa'yo muna ito. Ay, naka. Dami pang buto-buto, oh.
Okay, let's eat na.
Mami, hindi ko kaya.
Ayun, sarapan sa ginataang pusit.
Mami, hindi ko magayat.
<laughs> Sait ang sinaing. Oh, kulang.
Mami, hindi ko magayat.
Ay, hindi magayat. Mamaya gagayatin. Ay, kagatin mo na't malambot naman.
Kaya pagkagay kita talaga. Wait lang.
Hindi daw niya magayat. Ah, subo na muna ng kanin, anak. Ayan. Oh. Busog, lusog. Oh.